Kumusta mga kasaliksik? Kasama sa pag-iimbestiga sa bansang Ehipto ang napakadaming mga nakatagong impormasyon dulot na ang kanilang bansa ang isa sa pinakamakasaysayang lugar sa daigdig. Kaya mula sa totoong nagtayo ng nakamamanghang pyramid hanggang sa unboxing ng mga bangkay ay pag-usapan natin ang 10 diskubre sa Egypt na talaga namang gumulat sa mundo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, ang tunay na gumawa sa pyramids. Hindi na bago sa atin ang mga alipin ang gumawa ng mga pyramid dahil ito ang itinuturo sa atin sa ating mga klase. Kaya talaga namang nagulat ang napakaraming mga tao matapos madiskubre ang isang libingan sa Giza, Egypt taong 2010 kung saan posible itong magbigay linaw ng mga pyramids ay hindi gawa ng mga alipin kundi gawa ng manggagawa at inhinyero noong sinaunang panahon. Sinasabi na kung totoong alipin ang gumawa ng mga pyramid ay imposible silang ilibing at ilagay sa loob ng mga pyramid. Dulot na para lamang sa mga respetado at matataas na estado sa buhay ang pwedeng pumasok dito. At dahil ang mga bangkay ng mga manggagawa ay inilibing at natagpuan sa loob ng gusali, ay naging matibay na ebidensya lamang ito na hindi mga alipin ang gumawa sa pyramid, kundi mga respetado at magagaling na mga manggagawa noong sinaunang Ehipto. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik TV. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik! Number 9, Sanggol na Mummy. Sa tuwing nililibing ang mga parao ang mga namumuno noong sinaunang panahon sa Ehipto ay kadalasang isinasama nila sa kamatayan ng kanilang mga alagang hayop, pati na ang kanilang mga katulong kung saan talaga namang nagulat ng maraming mga tao matapos nilang mahukay ang kabaong na ito na naglalaman ng bangkay ng dalawang bata na ginawang mummy. Ang mga sanggol na mummy ay natagpuan sa libingan ni Tutankhamun na namuno sa Egypt lagpas 3,000 taon na ang nakararaan kung saan matapos suriin at pag-aralan ng bangkay ng dalawang bata ay napatunayan na sila ang dalawang anak na babae ni Tutankhamun na namatay bago pa mamatay ang kanilang ama. Number 8, 59 na sarcophagus. Sigurado akong gugustuhin mong mapanood ang naganap noong buwan ng Oktubre taong 2020 kung saan sinimulan ng mga archaeologists na buksan ng 59 ng mga sarcophagus na naglalaman ng mga labi ng mga sinaunang tao ng bansang Ehipto. Tila ba walang takot kung masumpa o malasin ng mga archaeologists na ito dahil kahit na sinasabing mamalasin ang magbubukas ng mga sarcophagus ay ginawa pa din nila kung saan laking gulat na lamang nila na madiskubre nila ang mummy sa loob ng isang sarcophagi na sinasabing may tanda na humigit kumulang 2,500 taon. Dulot ng mummy na ito ay isang pari noong unang panahon, kaya't ang bangkay nito ay nakabalot din ng tela kung saan ang balot sa kanyang ulo ay ginuhitan pa ng kanyang mukha.
Number 7, Sikretong Palasyo ng Ehipto. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na kahit pa araw-araw na binibisita ng napakaraming mga tao ang templo ni Ramesses II ay kamakailan lamang natagpuan ang sikretong tinatago nito? Kahit pa sikat na destinasyon ng mga turista ang templo ay may nadiskubre ang isang grupo ng mga archaeologists na natatagong palasyo sa loob na sinasabing pagmamayari din ni Ramesses II na talaga namang gumulat sa napakadaming mga tao dahil kahit na madaming mga taong pumapasok sa lugar kada araw ay wala ni isa ang nakatuklas nito. Number 6, Mommy Mummy. Sa dinami-dami ng pwedeng mahukay na mummy ay talaga namang nagulat ang napakaraming mga tao sa pagkatuklas nila sa mummy na ito, kung saan matapos suriin ng mga eksperto ang bangkay na pag-alaman nila na buntis ang babae nang ito ay namatay at ginawang mummy. Sa una pa nga ay pinagkamalang lalaking pari ang bangkay na ito. Ngunit dahil sa teknolohiya ay napag-alaman na isang buntis na babae ang bangkay. Kung nalaman din na 7 buwan na siyang buntis nang siya ay namatay, nakalulungkot man ay sadyang nakamamangha ang natuklasan dahil sa lahat ng mga nakaraang mummy na natuklasan ay sinasabing ito ang pinakaunang buntis na mummy na nahukay sa kasaysayan, kaya't hindi maitatanggi na makasaysayan ng kaganapang ito at talaga namang gumulat ang pangyayari sa buong mundo. Number 5, Silver Pharaoh. Hindi na bago sa atin na sa kasalukuyan ay mas mataas ang halaga ng ginto kumpara sa pilak. Pero alam mo ba noong unang panahon sa bansang Egypt ay baliktad ang kanilang tingin sa mamahaling mga metal na ito, dulot na mas bihirang makahanap ng pilak sa lugar. Kaya naman nung madiskubre ni Pierre Montet ang bangkay ni Sones I taong 1939, ay talaga namang nagulat sila matapos nilang matuklasan na ang sarcophagus o ang kabaong na pinaglagyan sa kanya ay gawa sa purong pilak, maliban na lamang sa maskara nito na gawa sa ginto. Makikita na lamang kung gaano kaimportante ang kanyang bangkay batay lamang sa kanyang kabaong, at dagdag pa dito ang iba pang mga sinaunang kagamitan na gawa sa ginto't pilak na inilagay sa kanyang libingan ay hindi maitatanggi na literal na nakahukay ng yaman si Pierre. Number 4, Kakaibang Mummy. Alam mo ba na mayroong natuklasang mummy na talaga namang gumulat sa lahat ng nakatuklas dito dahil sa kakaiba nitong itsura? Ito ay ang labi ng isang tao noong sinaunang Ehipto kung saan agad na mapapansin ang kakaibang bagay sa loob ng bunganga nito. Ang bagay ay isang gintong foil na hugis dila kung saan matapos itong pag-aralan ng mga eksperto ay napag-alaman nila na isa itong lumang tradisyon na ginagawa ng mga tao noong unang panahon sa paniniwalang ito lamang ang paraan para makausap nila ang isa sa kanilang Diyos na si Osiris. Talaga namang nakamamangha ang nahukay na bangkay na ito dahil makikitang kasalukuyan pang ginagawa ng bangkay ang tradisyon sa panahon ng kanilang kamatayan. Number 3, Kahoy na Paa.
May natuklasan ng mga archaeology sa bansang Egypt na talaga namang gumulat sa madaming mga tao. Sa kadahilanan ang nadiskubre nila ay isang kahoy na paa na sinasabing ginamit noon ng anak na babae ng isang pari. Sinasabi na 3,000 taon na ang nakararaan ng namatay ang nagmamayari ng kahoy na paang ito, na nagpapatunay lamang na kahit pa noong unang panahon ay talaga namang matalino na ang mga tao kaya't kaya na nilang mag-imbento at gumawa ng mga kagamitang prosthetic kagaya ng kahoy na paang ito para magamit ng mga taong may disabilidad. Number 2. Gawaan ng Mummy. Pamilyar ka ba kung paano ginagawa ang mga mummy? Kung hindi ay sigurado akong mamamangha ka matapos mong malaman na may natagpuan na workshop ng mummy malapit sa nayon ng Saqqara sa bansang disyerto, kung saan sinasabi na 2,500 taon na ang tanda nito. Talaga namang nagulat ang mga archaeologists dahil matapos nilang suriin ang loob ng gusali, ay napag-alaman nila na sobrang ayos pa ang mga kagamitan dito kung saan pwedeng-pwede pa nga itong gamitin sa kasalukuyan dahil matatagpuan din sa loob ang ilang mga kagamitan na ginagamit sa paggawa ng mga mummy. Sobrang nakatulong ang pagdiskubre sa lugar na ito kung saan mas nagbigay ito ng impormasyon at kaalaman sa mga eksperto sa kanilang pag-iimbestiga kung paano nga ba ang buong proseso ng paggawa ng isang mummy at kung ano ang mga kagamitan ang kinikailangan dito. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay tignan ng larawan na ito kung saan makikita ang isang armas na hugis baril na nahukay sa isang pyramid sa Egypt. Dahil sa dami ng mga kakaibang kagamitan noong sinaunang panahon, ay posibleng ang naging fossil ng baril na ito ay mayroong ibang kagamitan na hindi na matukay sa kasalukuyan. Ngunit kahit ano pa ang bagay na ito, ay talaga namang hindi maipagkakaila na sadyang nakakagulat itong mahukay, lalo na sa loob ng isang pyramid. Number 1, 30 Mummies. Tila ba naging unboxing ang nangyari matapos buksan ng 30 kabaong na nahukay noong 2019, kung saan sari-saring mga bangkay ang nakuha ng mga eksperto para kanilang pag-aralan. Kahit na may babala na magbibigay ng kamalasan sa buhay ang pagbukas ng mga kabaong, ay tila ba walang takot ang mga archaeologists na ito. Dulot na talaga namang kakailanganin nilang buksan at pag-aralan ng mga sinaunang bangkay ng mga taga-Ehipto upang malaman ang kanilang kultura at tradisyon at kung ano ang kalagayan nila nang sila ay mamatay. Dahil sa dami ng mga bangkay na nahukay, ay may nakuha silang matibay na kaalaman kung saan sinasabi na pag ang bangkay ay nakabukas ang palad ay isa itong babae at kung nakasara naman ang kanyang kamao ay isa itong lalaki na talaga namang ikinatuwa ng marami dahil mas lalo nilang nalalaman ang nakalimutang kultura ng isang makasaysayang bansa.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi maipagkakaila na punong-puno ng misteryo ang bansang Egypt at sigurado akong marami pang matutuklasan dito na gugulantang sa atin. Kaya para sa'yo, alin sa mga diskubring ito ang pinakagumulat sa'yo? Comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.